Isang saksak sa tiyan ang tumapos sa buhay ng twenty-one anyos na estudyanteng si J. Lord Villedo na tubong Bangued Abra. Ito'y matapos siyang saksakin alauna ng madaling araw kahapon, November twenty-seven, sa isang resort sa Barangay Apatot sa bayan ng San Esteban, Ilocos Sur. Kinilala ang suspect na si Katie Brillantes na isa ring estudyante at tubong Abra. Ayon sa P N P, nagugat ang pananaksak matapos ang hindi pagkakaintindihan ng suspect at biktima.
Medyo nakainom na sila, maingay sa kabila, maingay din. So nagkainitan yung dalawang grupo doon.
Nauwi sa rambulan ang pag-aaway ng dalawa hanggang sa sinaksak ng suspect ang biktima. Naitakbo pa ang biktima sa Candon General Hospital pero idineklara din itong dead on arrival. Nang mahimasmasan, kinausap ng mga pulis ang suspect kung bakit nasaksak nito ang biktima.
Sinabi ng suspect, eh, nagkarambulan daw, eh siya yung nabubugbog, kaya nasaksak na yung victim.
Nasampahan na ng kasong homicide ang suspect at naipasakamay na ito sa Provincial Jail ng Ilocos Sur. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.